Hi guys! Ito pa nga lang ang aking lagi pinapasyalan dito sa Palawan. Dito kasi nakatira ang aking kapatid. Diyan lang. Minsan nagwawalis ako dyan guys. Meron siyang papaya, kalamansi. Yan ang bahay na tinitira ng kapatid ko. Merong malaking kayumito. Alam niyo ba guys, nakakatapos ko lang magwalis kasi wala yung tao dito guys. Ito yung lugar na laging ko pinapasyalan. Pero alam niyo ba guys, na kahit na ganyan yung bahay na yan, na napakalaki at tahimik, masayang masaya ako pag ako nandito guys. Hindi pa tapos yung bahay oh. Kasi nag-iipon pa ang may-ari nito para mapagawa siya ng maayos. Dito pala to guys, sa Puerto Princesa, Palawan. Ayan yung malaking kayumito guys. Napakadami niyang dahon. Kaya kahit isang minuto pa lang, may laba. Meron ka nang wawalisan. Ito pala guys, yung dati wala tong bakod guys. Alam nyo ba, nilagyan ko rin yan ng bakod at halaman. Ito na nga guys, oh, namunga, nagdahon na ng mahaba ang aking tinanim. At pinutulan ko na rin tong suha at ang gumamela. Ito pala ang dahang bayabas na tumubo dito. Ito siya guys, di ba? Malaki. Doon pala guys, may ginagawa oh. Siguro pagdating ng panahon. Ang ganda na ng bahay na yan. Ganyan pa lang siya ngayon. Ito pala guys, itinanggal ko doon sa loob ng bahay. Ay, may pusa. Hi Mimi, how are you? May suha, may kalamansi, may papaya. Alam nyo ba guys? Sinimento ko to guys. Ako ang gumawa niyan. Dati parang ganito lang yan napababa ang lupa. Binuhat ko ang mga bato, binuhusan ko at pinatag. Ayan guys, nilagyan ko ng mga hollow block sa gilid para hindi siya mabuwag. Ako ang gumawa niyan guys. Ayan. Masaya ako pag nakikita ko natatapos siya. Kasi alam ko na hindi naman nila kayang gawin to eh. Kasi busy sila. Papagawa nila po pwede. Busy kasi ang mga tao guys.
Ako, libangan ko na lang yan guys. Para sa akin, libangan ko na lang yan. Yan guys, diba patag na siya guys. Siguro pagdating ng panahon, hindi na ako gagawa niyan. Isang magaling na namang gagawa. Yung mga yan. Pero nakakatuwa guys, naging bahagi rin ako kahit paano ng lupang ito. Dahil minsan ko na rin siyang nawalisan at nadamuhan. Hi! Salamat sa Palawan. Nakapasyal din ako dito sa matagal na panahon na hindi ko napasyalan. Hindi ko masasabi kung hanggang kailan ako dito magtatagal sa mundo na mapapasyalan ko siya. Pero para sa akin, ito na ang lugar na pinakapayapa ang aking kalooban. Ang mga pasyal sa lugar na gustong-gusto at minahal ko. Ang lugar ng Puerto Princesa, Palawan.